Dito siya eh, nag, dito nag-aano, tapos hanggang alak-alakan, tapos parang umaakyat dito sa may likod.
Saan nagsimula? Dito muna sa lower back.
Dito, tapos dito, oh.
Ngayon, kailan siya nagsimula, mami?
Mga three days na.
Oh, maganda. Kung recent pa lang, mas madaling maayos natin. Mas maganda kung yung mga bago-bago pa. Kaso, protrude na yung mga buto nyo pala rito, ha. Yan, oh. Ano yung protrude? Yung mga nakabukol na, lumutang na yun. Oh. Kapain nyo yung sa akin.
Ay, wala.
Ganun-ganun ninyo. Tignan nyo, may kanal. Ito sa inyo, ito, ito.
Nakalabas na.
Nakalabas. Ito, itong dalawa na to medyo. Yan, warning na yan, mami. Ibig sabihin yan, possible na na-compress na yung mga ano mo. Kasi yung spinous process mo, bumukol na. Malamang na-compress to yung mga ganito mo. Dito sa anterior. Kaya bumukol siya. Ngayon, bago-bago pa yan, mas madaling maayos yan. Ngayon, nagra-radiate ng pag ganun.
Mm.
Tapos dito sa ano, umaakyat. Okay, sige. Sige, tanggalin mo na yung salamin. Ano bang ginawa nyo huli?
Maraming, wala naman, basta gawain lang na bahay.
Nilinis. Gawain bahay lang. Relax lang. Mag-iingat kayo sa pagbubuhat ng mabigat, mami, ha? Kasi umiidad na tayo. Meron tayong tinatawag na degenerative change o yung paghina ng mga joint. Tapos, syempre, pag umiidad tayo, may tinatawag tayong, yun nga, sign of aging na rin tayo. May mga maling kilos, masakit ka agad. Okay, relax lang ha. Yan. Okay, higa kayong patagilid. Yung mga mararamdaman yung mga umuusog doon, yan ang magpapaayos ng balakang nyo.
Saan para?
Yan po dito.
Ay,
Masakit siya pag nakatagilid, hindi naman.
hindi naman.
Okay. Tapos niyo pa rin. Relax lang. Kabilang side. Usog ang konti rito. Relax lang. Iyon. Okay, relax lang. Okay, mami, dapa kayo.
Pero
Okay.
Tuturuan ko kayo kung mag, yung mga gawaing bahay para hindi yung mapupuwersa kayo agad sa pagbubuhat. Kasi delikado eh. May warning na yan sa inyo. Katulad niya, no? Yan. Nakabukol yung mga buto nyo. Ayan, no?
Hmm.
Dapat yan may kanal. Kagaya nito may kanal. Pagdating dito, isa, dalawa, tatlo. Tatlong vertebrae nyo umahon. Dapat yan naka, ano, nakalubog. Baka dati nang sumakit yan, tapos nawala kasi naghilom.
Mhm.
Oy. Massage nyo to si mami. Nagraradiate. Ito ba yun? Dito o dito?
Hmm.
Dito, no? Yaya kay mami.
Taas niyo po yung balakang niyo.
Yan.
Straight.
Okay, lagay lang sa kamay yung dibdib. Yan, relax lang yan. Okay. Inhale. Exhale. Diyan lang muna kayo. Wait lang kayo, ha?
Yan, dito po.
Ganito yung magiging style ng pagbubuhat nyo. Siyempre, hindi maiwasan yung mga gawaing bahay, eh.
Mm.
Huwag kayo magbubuhat ng paganyan. Kasi meron ng ano yan, nakikita ko. Ganyan kasi yung mga itsura ng mga yung pumutok na mga disc. Mga ganyan, mauna isang ano. Tulong nyo yung legs nyo. Iharap nyo. Harapan nyo. Huwag kayo mo, eh, kunyari ganyan.
Baka sumakit. Ngayon ang nararamdaman nyo, sa desiccation yan. Pag ganon, desiccation to the right.
Oo, na alam ko na kung bakit kasi nagbukas nagbuhat ako ng container ng tubig ng inumin.
O, pag ganyan, no?
Hmm. Na
Na-compress. Mas maganda pang buhatin nyo nung pag ganon. Pero, siyempre, may edad na kayo eh. Iasa nyo na sa malalaki. Malalaki, malalaki yung mga baby nyo eh. <laughs> Okay, upo kayo. Kasi yan, mami, hindi yan ano. Kumbaga, oo, mawawala ngayon. Pero pag nagbuhat kayo ng mabigat, mas mabilis siyang, mabilis na siyang ano, mag-trigger. Okay?
Hmm.
Dahil sa mga sirang disc na nga. Pero pangkaraniwan na kasi yan, pag umiidad tayo, pag nag-senior citizen na tayo, ayan, humihina yung mga ano natin. Tinatawag natin mga annulus disc. Ito yung binabanggit ko, mami, nasisira. Oh. Yung mga ganito. Yan, nasisira yan, mga ganyan. Pangkaraniwan, L four, L five. Yan ang pangkaraniwan, L four, L five, S one. Yan ang madalas nasisira. Yung mga napipin, ayan, oh, dito sa lower. Yan, yan. Ito yan. Yan ang pangkaraniwan nasisira. Kasi dito sa taas, yan, oh. Yan, L one, L two. Pero sa'yo, ayan, warning na yan, oh.
Hmm.
Pa- hawakan mo yung mga ganito mo.
Labas nga.
Nakalabas, di ba?
Mm.
Dapat yan, tingnan mo. Oh, tingnan mo sa akin.
Hmm. Kaya nga.
Ganunin mo. Ayan, oh, kanal.
Kanal, sa akin labas.
Sa'yo, kahit iyuko mo, ay, liyad mo ng ganon.
Mm.
Kahit iliyad mo. Ayan pa rin, oh. Di ba?
May humps na.
May humps na. Ganun-ganon yung mga, eh, yan yung mga spinous process yun. Pero ngayon, ang diskarte dyan, mami, tayo kayo. Tignan natin kung kaya nyo, ha. Ganito lang pagising nyo sa umaga. One, two, nga. Testing lang.
<laughs>
Okay lang, kahit ano lang. One.
Aray ko, <laughs> masakit dito, eh.
Mali yung, <laughs> mali yung pag ganon. Upo ka, mami. Panoorin mo ako.
Hmm.
Ganyan, ma. Okay. Kaya sumasakit.
Oo.
Sinasalubong mo eh. Tapos, hindi ganon. Kailangan sabay. Yung kamay. Yan! May sumakit dito? Ito?
Dito, oo, diyan.
Ito? Kayo? Hmm, lakad kayo. Lakad. Hmm. Okay naman? Sure? Okay na. Uupo kayo bigla. Good. Tayo bigla. Okay. Okay ah.